Magandang umaga po sa lahat mga master. Ito po ang ating fried chicken ni Master Bicnok. Tingnan nyo ang kanyang appearance or texture. Oh, nako, yummy. Yan ang ating naluluto sa ngayon. Ha?
May bumili na pala.
May bumili ng isang piraso. <laughs> At ito naman ang ating bagong ahon lang. Ayun, bagong ahon din yon. Dinisplay ko lang. At yan ang ating timer. Yan. Yan, kung gusto niyo ng ganyan timer, just P M me. Ha? Kung magkano yan, at kung saan nabibili. Mura lang yan. Ha? Dalawang milyon galing Israel. At ito yung ating fried chicken. Yan, napakalinaw ng mantika natin. Bagong bago. Parang bagong paligo. Tulad ng, yon, yun oh, tulad nun oh. Yon, sino ba yon? Nako, ang bango. Ayan. Kapag tumunog na, ang gagawin nyo, stop nyo lang yan. Oh, para hindi tayo makaagaw pansin. Ganyan lang yan. Oh, gaganyanin nyo. Tapos, another four minutes. Ayan, okay. Hmm. Pwede na natin baliktarin. Hmm. Okay. So, five minutes para sigurado. Ayan, nag-i-error lang siya. Pag ganyan, pag tumunog, pindutin nyo lang ulit. Hindi ko alam kung bakit nagkakaganito to. O yan, okay. Mm-hmm. Babalik rin natin another four minutes. So, nine minutes lang. Ha? Siguradong luto na yan. Yon, yung temperature niya. Ayun, kanina napabayaan ko yung apoy. Kaya lumang bumaba ng konti. Pero okay lang yan. Nasa one forty pa rin naman yan. So, one sixty-five. Okay, ang kuya natin. Kumbaga, dapat eh, ma-achieve na temperature. Parang tamang-tama talaga ang kanyang pagka-crispiness. Okay? Nako. Okay, mamaya. Mamaya-maya, maglilechon ulit tayo ng roasted chicken. Magandang umaga. I love you. Mamaya, dagsaan na ang ating customer. Mama Chup Chup.